Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo labinlima, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang tinatanggap mo ang araw na ito, ang Mayo labinlima, hayaan mong dumaloy ang malumanay na alon ng malasakit na tumutukoy sa iyong kalikasan. Ang iyong karisma ay may kakayahang maghikayat ng mga tao na lumapit sa iyo, at ito ay nagpapaalala sa iyo ng kagandahan ng mga koneksyon sa ibang tao. Isang mahalagang paalala ito na ang pagiging magaan at maasikaso ay hindi lamang nagpapasaya sa iba, kundi sa iyo rin. Isang malaking bahagi ng iyong araw ay magsisimula mula sa iyong kakayahang magsikap para mapabuti ang iyong mga ugnayan at magbigay ng malasakit. Makikita mo na habang ang iyong mga pakikisalamuha ay pinapalakas ng iyong malasakit, pati na rin ang iyong mga pananaw at desisyon ay nahuhubog upang lumikha ng mga positibong alon sa iyong buhay. Ang kahalagahan ng pakiramdam ng pagiging maligaya at magaan sa iyong puso ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Habang ikaw ay humuhubog ng mas malalim na ugnayan, makikita mong ang mga simpleng pagkilos ng malasakit ay nagiging puwersang nagdudulot ng positibong epekto sa buong araw. Ito ang araw na ang iyong kabutihan ay makikita sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ngayong araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni at suriin ang iyong kasalukuyang kalagayan sa buhay. Makikita mo na ngayon ay ang tamang oras upang bitawan ang mga sakit, galit, at sama ng loob na maaaring humawak sa iyong puso at isipan. Ito ay isang pagkakataon upang magpatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang hakbang na makakatulong sa paglinis ng iyong isipan at magbukas ng bagong pananaw at pagkakataon. Habang binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na maghilom at magpatuloy, makikita mo ang mga bagong karanasan at pagpapahalaga sa buhay na magbibigay sa iyo ng bagong lakas at sigla. Ang pagbitaw sa mga negatibong emosyon ay magbibigay daan sa mas magaan na pakiramdam at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Habang ang iyong intuisyon ay mas magiging matibay, maaari mong maramdaman ang isang malalim na tawag ng pakikipagsapalaran. Ang pagkakataong ito ay nagpapalakas ng iyong kakayahang magbukas ng iyong isipan sa mga bagong ideya at pananaw.
Magkakaroon ka ng oportunidad na makatagpo ng mga bagong karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw at magdadala sa iyo ng mas mataas na kaalaman. Minsan, ang mga bagay na unang tila kakaiba o hindi pamilyar ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto sa iyong buhay, at ito ay makakatulong sa iyong personal na paglago at pag-unlad. Ang mga karanasang ito ay hindi lamang magpapalakas ng iyong karakter, kundi makakatulong sa iyong mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Sa kabila ng lahat ng pagbabagong ito, huwag kalimutan ang iyong natatanging lakas sa kahinaan. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong nararamdaman ay isang malakas na katangian na makakapagbigay sa iyo ng mas magaan na buhay. Hindi mo kailangang magpanggap na hindi ka nasasaktan, kundi tanggapin at yakapin ang iyong mga emosyon. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay magbubukas ng maraming pinto ng pagkakataon at magbibigay daan sa mga mas masayang sandali at mas magagandang ugnayan sa iyong buhay. Sa pagiging totoo sa iyong nararamdaman, makikita mo ang mas magaan na daloy ng iyong araw at ang mga biyaya ng pagmamahal at malasakit na darating sa iyo. Ngayon, ang iyong maswerteng kulay ay asul na magiging gabay sa pagbuo ng mga magaan at positibong ugnayan. Magdala ng asul upang magbigay ng kapayapaan at kaginhawahan sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo at pito, at makikita mo na ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng magandang swerte, lalo na sa mga desisyong gagawin mo ngayon. Ang mga gawain na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at magpapalalim ng iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay ay magiging magaan at masaya. Ang mga simpleng pag-uusap, mga munting pagkilos ng malasakit, at ang pagtulong sa mga nangangailangan ay magiging magagandang gawain na magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Ang iyong araw ay magiging puno ng mga positibong karanasan na magbibigay ng pagkakataon upang lumago. Ang pagiging bukas sa mga posibilidad at pagtanggap sa mga hamon na dumarating ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Huwag matakot magbukas ng iyong puso sa bagong karanasan at mas lalo pang magtiwala sa iyong sarili. Ang pagiging tapat at mabait ay magbibigay sa iyo ng mas magaan na pakiramdam at ikaw ay magiging inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw, dalhin mo ang mga natutunan mo at magpasalamat sa mga biyaya na dumating sa iyo. Ipagpatuloy ang pagtanggap at pagpapatawad, at hayaan mong ang iyong buhay ay magsilbing isang halimbawa ng malasakit at pagmamahal sa bawat tao na iyong makakasalamuha. Patuloy na yakapin ang iyong lakas at kahinaan, at ang iyong araw ay magiging puno ng pag-asa at tagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.